Morning, good morning, good morning, madlang people. Ika-9 na araw ng Misa De Gallo. 9 na araw din ng aming paglalakad-lakad. Ngayon, natapos din talaga namin ang 9 na araw. Asan na yung mga kasamahan ko? Nawala na yung mga kasamahan ko. Ang mga bata, ang iba nauna, ang iba nahuli. Tapos may kasama kaming buntis, aywan asa na, nawala din. Dahan-dahan na lang kami nito. Pasalamat kami sa Panginoon, natapos din talaga namin ang 9 na araw ng aming paglalakbay at pagsisimba. Hello, Nang Sine. Nang Sine.
Ano?
Good morning. Hi, Len. Oh, kumusta yung pagsisimba natin? Sa 9 na araw, nakaraos din. Yung paglalakad, kumusta na yung mga paa?
Tuhod.
<laughs> Asan na sila? Oh, salamat sila, nakaraos din sila sa 9 na araw. Yung tuhod nila, matibay-tibay pa kunti.
<laughs>
Matibay-tibay pa kunti. O, kayo dyan, kumusta na yung pagsisimba ninyo?
Sa 70
Naglalakad ba kayo kagaya sa amin? Na medyo malayo-layo talaga. Yun. Ayan sila. Si Manoy, oh, no, napakahuli si Manoy. Siya lang talaga mag-isa, wala siyang kasama, walang bata. Pero nagtitiis talaga siya, nagsisimba.
Ay, ba, hindi bibili pandesal?
Oh, bibili daw sila ng pandesal. Kay nagutom na daw sila. Ayun, ang mga bata, ang layo na, oh. Nandun na sa tawid ng highway. Dito, naglakad-lakad na naman kami dito sa may ano, sa may toll gate. Hindi man kami pwede mag-live-live doon sa ano, kalsada sa galing sa simbahan. Kasi tatawid pa. Good morning, Day.
Morning po.
Oh, kumusta yung pagsimba niyo, Day? Ha?
Okay lang po.
Okay lang. Masaya ba? Masaya daw sila. Nahihiya. Nahihiya sila, mga guys. So, mga kalula. Sa totoo lang, masakit ng paa ko, pero okay lang. Kagabi, anong oras kami natulog? Umuwi kami dahil na may party-party. Kumusta yung mga party-party? Party-party kami. Ay, masaya din. Tapos, yun. Sinisikap namin na makasimba din. So, mga guys, I love you. I love you, kids. Mga apo ko, mama ko. Thank you sa Abaw family. Sa lahat-lahat ng mga pamilya. Magandang umaga sa inyong lahat. Ug sa Bisaya pa, maayong buntag sa tanan. Diya, naglakaw-lakaw na kami sa may hagdanan. Pababa.
Good morning, good morning, good morning. Thank you, thank you, Lord. Salamat, nakaraos din kami sa 9 na araw. Okay, bye-bye.